No. Raya, Raya. Stop. Stop. Now I say stop. And go.
Wag nang ano.
Hurry, hurry, hurry. Where are you going, miss? Okay, come.
<laughs>
Where are you going, miss? Where are you going, miss? Right around? No, stop.
Hindi ako nag
Where are you going, miss? Where are you going, miss?
Ay, ang dami na.
Eh, natalbusan ko na nga yan.
Where are you going, miss?
Dami na ano, nagbasa.
Oo.
Mommy!
Baka agawan yung malunggay.
Daddy!
Ha?
Mommy!
Ay, wag to ate. Palo.
Ha?
Yummy!
Hawakan pala. Hawakan mo.
Paano ito? Dapat di ano?
Ah, live.
Hindi dapat ano yung
Ito, kalabasa, love.
mabibitaw.
Love. Love, kalabasa.
Saan? Ay, may kalabasa na po kami.
Eh.
Kalabasa.
Kulang nga yung lupa, love eh. Saan kaya kukuha ng lupa?
Dapat pala nilipat mo sa ano?
Lupa.
Sa iba.
Lupa, love.
Sa iba.
Ha?
Magagawa ng ano yan.
Saan kukuha ng lupa, love?
Happy, happy! Happy, happy! Mommy!
Ha?
Daddy,
Opo. Wag daw, wear your ano daw, slippers.
I am wearing my slippers. Look! Help me! Help me! Help me! Help me! Help me! Please!
Ay. <laughs> Ay, sira na pala yan.
Backward. Stop.
Oh no.
Go really backwards. Go.
Broken na pala yan. Ate. Dito ikaw dyan. Ikarayom yan.
Oh. Ito.
Ilang minuto ba to?
Ah, 8 minutes.
Ilang minuto? <laughs>
Airplane ride. Airplane ride.
Kung tata magatatay na ito, sayang.
Airplane ride. Airplane ride.
<laughs>
Mami, dito ako kanina.
Ah.
I was here alone.
Oo.
I did my dito dito. Oh, what your daddy and daddy and what you are gone. I did. Wait, wait, wait. <laughs>
Sayang kayo.
<laughs>
I want more banana.
Mamaya bibili ako.
I want more banana.
Bye si mami mo.
No, so what I'm holding my more pa.
Kukuha ka isa doon. Bilis.
Okay. Banana.
Ha?
Ay, careful sasa.
Banana.
Banana din daw si Adeng. Kuhanan mo si Adeng.
Careful sasa. Careful sasa.
O, go na to. Oh. Brum brum ikaw doon.
Careful ang sasa.
Sam, careful!
Yeah.
Sasam! Careful!
Daddy, go be careful, Mommy. Mommy,
Lagay.
Sorry, sorry, sorry. Ganun yung ugali ng classmate niya.
Yun ba yung yes, yan,
Oo, yung may ano.
Nasa loob.
Siguro pag ano mo siya no lab, pag maano na yan na makahalubilo ng ibang ano, hindi yan ganyan yung salita niya.
Hello, Dada.
O doon ikaw, bis, bibidyo ikaw ni mami.
Hello, Dada.
Ano daw, dada, uwi na.
Dada, go home na.
Banana. Hello, Dada.
Dada, go home na.
Para nila.
Ha?
Para ito kumuha.
Lahat yan?
Tutuloy yan eh.
Ah, lahat.
Tutuloy na magka niluluto sila. Tutuloy-tuloy.
Wala bang mas matibay na ganyan?
Kaya pare-pareho lang yan eh.
Dun sa nakikita ko, mas matibay yata yung nakikita kong ano, dun sa labas.
Bye.
Para siyang ano, para siyang pisnet na plastic.
Kaya lang naman napupunit siya kasi na mahangin.
Baby.
Ganito plastic na para.
No! Baby. No! Baby. It's banana.
Ah, bumili ka Woltlap kanina?
Hindi, yan. Marami na tira pa yata doon.
That's a banana?
Ah.
Yeah.
Meron pa isa rin. Sa ilalim.
1, 2,
Oh, pasok na ikaw, Sasa.
4, 6, 6. 6. Yeah, yeah. I you.
Paano kaya? Sa kabila, oh.
Hey.
Kulit na kulit.
Eat it. You do.
Ah, malaglag ka lang yun.
Eat mo na, eat.